Sanib-pwersa ang ilang ahensya ng pamalaan para tugunan ang mga problema ng Muslim Filipino migrant workers at overseas Muslim Filipino. Iyan ang ulat ni Benji Durango. Lumagda sa isang kasunduan ng Department of Migrant Workers, Overseas Workers Welfare Administration at National Commission for Muslim Filipinos para sa proteksyon ng mga Muslim Filipino migrant workers at overseas Muslim Filipino. Laman ng Memorandum of Agreement ang kooperasyon ng tatlong sangay ng gobyerno kasama na ang TESDA. Nakadetali din sa MOA kung paano mas matutulungan ng gobyerno ang mga umaalis at nagbabalik ng Muslim Filipino OFWs. Nakapaloob dito ang tatlong bagay, ang assistance, education, at reintegration. We want to take part, we want to be part of this vast community and to let the community of Muslim Filipinos OFWs all around the world feel na the protection, the welfare services of the DMW, lahat sila ay bahagi ng tahanan at lahat sila ay pwedeng dumulog ng kanilang mga problema, mga hinaing, mga rekomendasyon para tumibay pa ang welfare protection of OFWs. Sa bilang ng DMW, maraming Muslim Filipinos ang umaalis din para magtrabaho sa ibang bansa. Karamihan sa kanila galing Maguindanao. Middle East ang target na puntahan ng 70 to 80 percent ng mga OFWs. Pero dito pa lang sa Pilipinas, sabi ng National Commission on Muslim Filipinos, nagkakaproblema na ang mga babaeng Muslim may diskriminasyon na sa litrato pa lang ng mga basic requirements. Hindi kasi sila pinapayagang magpalitrato ng may takipang tainga na mahigpit na pinagbabawal ang kanilang paniniwala. Papansin natin yung mga issue ng discrimination. Not necessary dahil mga Muslim yung mga tao na ito, pero lack of communication. Minsan po pinagsasanhian ng mga conflict yung communication gap ang mga Muslim ay may, may sariling pamantayan sa buhay, pero gusto natin i-embrace sa ating kapwa Pilipino, hindi lang para sa mga Muslim. Kung hindi paano natin maiugnay ang kultura tungo sa atin pagkakaisa para sa kapakanan ng ating kapwa Pilipino. Kahit ang OWA, may napansin na rin hindi maganda sa pakikitungo sa mga kapatid na Muslim sa ibang bansa. Kaya maganda raw ang kasunduan na ito para mas maunawaan pang pangangailangan ng mga kapatid na Muslim na gusto lang naman makipagsapalaran sa ibang bansa nag-iiba yung perspektibo mo sa welfare at pag-a-address sa kanilang pangangailangan when have a deeper understanding not only from your perspective, from, from the perspective of uh, our Muslim brothers and sisters. Marami kasi sa atin na uh, na ang relasyon sa kanila ay parang base lang sa impressions. Nakakabit din sa MOA ang pagkilos ng OFW Action Fund kung kinakailangan para magbigay naman ng tulong pinansyal, medikal at legal. Benji Durango para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas